Magandang gabi, Pilipinas. Araw po ng Biyernes sa twenty-nine ng Hunyo dos mil dose. Ako po si Erwin Tulfo.
At ako naman po si Cheryl Cosim.
Partner, mga kapatid, nakalabas na ng bansa ang bagyong Dindo. Walang naiulat na namatay pero ramdam pa rin ang perwisyong iniwan ng naturang bagyo.
Erwin, sa Bangui, Ilocos Norte nga, halos isang daang pasahero ang stranded matapos tangayin ng ilog ang isang pansamantalang tulay doon. Ikwento mo, France Noguera.
Tumila na ang ulan pero nakapila pa rin sa gilid ng kalsada ang halos isang daang sasakyan sa bayan ng Bangui sa Ilocos Norte. Sa kasagsagan kasi ng malakas na ulan kahapon, tinangay ng malakas na agos ng ilog ang detour road o pansamantalang tulay na gawa lang sa lupa habang kinukumpuni ang Buagao Bridge. Pinag-uugnay ng tulay ang Ilocos Region at Cagayan. Napilitan ng mga stranded na biyahero na ibenta na lang ang kanilang mga kalakal kaysa naman daw masira. Tuloy, nagmistulang bagsakan ng prutas at gulay ang kalsada.
Yung karga namin marami masisira, kawawa na kami.
Kaya?
Kaya ibebenta namin lahat yung paninda namin dito.
Eh, anong ginawa mo sa presyo?
Ay, mura lang ma'am, para mabalik lang yung pera ko.
Mm.
Bili na <laughs> para makatipid. Pati ito ma'am, isang kilong talong forty pesos, ngayon na twenty.
Napurnada naman ang bakasyon ng mag-asawang Karagdag dahil dalawang araw na rin silang stranded sa highway. Kapwa engineer sa Amerika ang mag-asawa kaya hindi nila maiwasang magpasaring sa D P W H.
Manghiram lang ng dalawang malaking bakal at uh, flange, i-weld ng konti. So, hindi naman ganun kagrabe siguro para ma-stranded at mm, ng ganito.
Pati si Governor Imee Marcos nairita na rin. Wala raw konkretong plano ang D P W H para sa matinong detour road bago sinira ang tulay.
Talagang ah, hindi ito natural disaster. Natural disaster kaya natin tiisin at paghandaan. Ito ay public works disaster. Talagang disaster ito, itong Bangui Bridge na napakapalpak ng pagkakaplano. Dinemolish ng tuluyan, wala namang alternatibong
Kinukumpuni na ng D P W H ang detour road pero hindi nila matiyak kung kailan ito matatapos. Bukod sa detour road, hindi na rin madaanan ang kalsada sa Pansyan sa Pagudpod dahil sa landslide. Bawal namang pumalaot pa ang mga mangingisda kahit kalmado na ang dagat. Pero balik operasyon na ang Bangui Windmills matapos tumigil dahil sa lakas ng hangin. France Noguera, News five.